Kumusta mga kabakat? Nandito kami ngayon sa ating meet-up point sa Milanios para sa aming first group bike vlog papuntang Aulo at papanik tayo sa Guyabano. So andito, hinintay natin ang mga tropa. Ito, paalis na tayo. Big shoutout sa Boss Leo. Ayan o, yung naka-black. So samahan nyo kami. Tara na!
Okay, right. Right. Ah? <laughs>
Shout out sa mga tropa nating single speed. Tunay namang napakalalakas ng mga idol natin na yan. Talagang kami ay napapahanga nyo mga idol. Good morning. Uy, si Parang June na yun, kumakaway. Good morning, idol. Good morning. Huminto kami ngayon sa lugar na to sa tapat ng Caltex, Bantog. At nagkaroon na naman ng aberya si JC, nag-flat tire. So tingnan natin.
Si JC nadali na naman, no? <laughs>
Hindi pa nakakalayo.
Ano nangyari sa'yo, JC? Nakakailan ka na ba ang butas?
Dalawa na po ngayong umaga.
Dalawa na.
Sige lang, JC, bomba lang ng bomba. Kaya mo yan.
Ayan.
Nag-start na po ba yan?
Si John, John Paul. <laughs> John Paul, baka may wash out ka dyan. <laughs>
Time check.
Anong oras na? Anong oras na, boss?
6:05.
Ayan, sa wakas matatapos na uli si Boss JC. Ayan, malambot pa.
Nanap tayo ng... Buti magaling magpalit si JC ng...
Yun. Sa wakas, natapos din si JC kaya lakarga na ulit tayo mga kabakat. Sa punto na to, napansin kong kumalabit si JC kay John Paul. So, Ang ating mga kasama. Before kasi, dito ang daan ng Aulo mga kabakat, no, sa Barangay Caimito, kundi ako Tayo ng Mawawala ng balance. So ingat pa rin, ingat pa rin. Si Idol Ipo nga pala mga kabakat, ang kapatid ni Mr. RJ Peralta ng Team 7-Eleven Click, sa mas kilala natin sa pangalang si Buhawi. Yan, kapatid niya yan. So si Ipo, nung hindi pa pandemic at tuwing may laro sila Buhawi sa Asia or sa abroad, sumasama rin si Ipo bilang bike mechanic ng Team 7-Eleven. So shoutout sa iyo, Buhawi. Isa ka sa pinagmamalaki ng Nueva Ecija. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ganon din sa'yo, Master Ipo.
Nasa Paris, sa Roubaix, ano?
Eh, kasi kung sa bike nga, hindi kayang bumitaw. Yung ikaw pa kaya bibitawan, di ba? Next <laughs> naman, Troy. Shoutout sa'yo, Troy. Dire-diretso mo lang yan. Ayos yan, bro. All goods.
Ito sa gawing kaliwa ko mga tropa, inabot tayo ni Idol Mark Felix, ang store bike owner ng BG Bike Shop ng Mapalad, Santa Rosa. Ayan, tropa natin yan mga idol. Pasyal kayo sa kanyang bike shop. Marami kayong pamimilian, accessories, bikes. Talagang maayos. Mura na, maganda pa, di ba pare? Shout out sa iyo pare ko. Tingnan nyo kung paano pumanik si Idol MF sa ito, sa pinaka matarik ito, steepest na to eh. Itong portion na to, so mga nasa gradient 20 yata ito, I'm not sure, pero mga ganon. Talaga ito yung pinaka madugong akyatin dito sa Guyabano. Pero nakita mo naman umakyat si Idol MF, oh. Di ba? Easy easy lang at maya maya parang bulalang na naglaho, di ba? <laughs> Shout out sa'yo pare ko, sana all, sana all. Sa gawing right side ko naman mga tropa, ito si Boss Tanod, Cargamento. Isa sa napakatibay din natin kasama sa Tropang Bakat. Sila Boss Arnold, ang palaging taya sa tropa <laughs> kahit walang namumusta. <laughs> Mahilig tumaya yan sa tropa. Ibig sabihin mga idol, sinasagot nila Idol Cargamento kung ano man ang pangailangan pang iba ng ating mga tropa. Ganun din ang ating mga matatandang tropa sa grupo. Maraming salamat sa iyo, Boss Tanod. Kita kits! At sa gawing kanan ko tropa, dito si Troy. Ayan, talagang magkasunuran kami ni Troy kahit sa anong parte ng ride natin eh, no? Mapa-climbing, mapapatag, nagkakasunuran talaga kami ni Troy, bigla na lang yan. So, siguro talagang may mga ganun tropa, no, na parang gusto mo talagang yung tao na yon, yun ang kasunod mo, mas feeling mo, mas lalakas ka pagka ganon, di ba? May mga ganon eh. Nangyayari din ba sa inyo yon mga tropa? Dito sa portion na to, mag-i-stop muna tayo dito para Kain. Yun, pinakamasarap na parte doon. Let's go mga tropa.
Lalabas na tayo. Pag kumaliwa ka dyan, Tanauan. Kumain ka, pupuntang Tambayan, Bakaw. Karen! Ah.
Maikwento ko na rin sa inyo mga katropa na habang ginagawa ko ang video nito sa aking PC o personal computer at malapit nang matapos, rendering na lang siya, ready for uploading, ay bigla pang nagkaaberya ang computer ko, biglang nasira. Alam nyo kung ano naging sira, ang aking PSU, ang aking power supply unit, isa sa pinaka-importante na bahagi ng isang computer, kaya biglang sumakit ang ulo ko mga tropa. Ang problema pa, hindi available yung model ng PSU ko dito sa atin, sa lugar natin. So, by order pa. Ngayon, hindi naman po pwedeng lagyan ng replacement or ng ibang socket yung ating motherboard. Kaya medyo na problema talaga ako rito mga tropa. Buti na lang sinaklolohan tayo ng ating isang vlogger na pinsan. Ayan, si I Need a Nap. Eto siya, paki-subscribe na lang siya mga tropa bilang pasasalamat sa ginawa niya sa atin.
<laughs> Para Adrian, maganda yung jersey na yun, no? Sa dulo. Yung sa dulo. Yung sa may gawin likod. Oo. Maganda. Ayun.
Tinulungan tela mo yung tela.
Asa ba si Poips?
Ayun, sa likod.
Ayun pala. Nakita mo na jersey, ganda na.
Wala.
<laughs> Tara. Tara na. Salamat po. Tara, Poips.
Kaya nga si Kuya Arnold, eh. Ewan ko kung tumatatawag na rin siya para pagdating doon nakaluto.
Oo. Tawag na doon yun.
Shoutout kay Ompong and Idol Dennis. Mga kasama ko rin sila tropa noong MTB time. Tunay na mga idol sila Kuya Ompong. Kuya Ompong, kita-kits sa daan. Mga tropa, kung meron man kayong gusto mang improve sa ating video vlog, mag-comment lamang kayo sa ating comment section. Ganun din, kung gusto nyo na mapasyalan din namin ng tropa, i-comment nyo lang inyong mga lugar, ng mga tambayan. Malay nyo, one of these days, mamagawi kami dyan or puntahan namin yung mga lugar na nasa comment section na para naman makapag-bonding-bonding tayo, tropa, di ba? Mas masaya yon, konting picture, konting kamustahan. So, everybody's happy, di ba mga tropa? Sa part na ito mga tropa, medyo mabibitin tayo dahil sa hindi inaasahan. Biglang mag-i-stop ang recording natin. Napuno na pala ang ating memory card. Wala naman tayong backup kaya wala naman din tayong magawa. So sayang, di tuloy natin na i-record ang biyahe natin pauwi via Soledad. Maganda pa naman ang naging takbuhan, medyo nagkabakbakan. But anyway, next time, sisiguraduhin natin na meron tayong baon or enough na memory card para may film natin ang buong ride. So shoutout sa iyo, Boss Oni. Kasama rin natin siya kanina, no? Si Boss Oni Alcantara, isa sa malakas din nating mga kasama sa Tropang Bakat. So mga tropa, ingat kayo sa lahat ng mga nakasama namin sumama sa aming ride ngayon, nakasalubong, nakabatian dyan sa ating tambayan, Bacau. Maraming maraming salamat sa inyo and shoutout sa inyong lahat. Peace!